Isang kilalang bilyonaryo sa edad na trenta. Kilala bilang Oracle ng Omaha. C E O ng Berkshire Hathaway. Alamin natin ang sikreto ng tagumpay ni Warren Buffett. Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa ating channel. Ngayon, tatalakayin natin ang ilang mahahalagang aral mula sa isa sa pinakamagaling na investor sa lahat ng panahon, si Warren Buffett. Paano nga ba pwedeng yumaman ang kahit sinong mahirap sa loob lamang ng anim na buwan? Mukhang imposible, pero alamin natin ang mga sikreto. Sinabi ni Warren Buffett ang katagang the best investment you can make is in yourself. The more you learn, the more you'll earn. Tama si Warren Buffett sa kaniyang napakagandang track record sa pag-i-invest. Naniniwala siya na kahit sino ay pwedeng baguhin ang kanilang estado sa buhay sa pamamagitan ng ilang simpleng prinsipyo. Narito ang limang hakbang mula kay Buffett na makakatulong sa iyong umasenso sa loob ng anim na buwan. Unang hakbang, mag-aral. Si Buffett ay naglalaan ng maraming oras araw-araw sa pagbabasa at pag-aaral. Hindi mo kailangang magbasa ng limang daang pahina kada araw tulad niya, pero ang paglalaan ng kahit tatlumpung minuto bawat araw sa pag-aaral tungkol sa pinansya, pag-i-invest at personal development ay malaki ang maitutulong. Mga librong tulad ng The Intelligent Investor ni Benjamin Graham o Rich Dad Poor Dad ni Robert Kiyosaki ay magandang simulan. Gamitin natin ang mga libreng resources tulad ng online courses, podcasts at YouTube channels na nakatutok sa personal finance at investing. Ang kaalaman ay kapangyarihan at mas marami kang alam, mas makakagawa ka ng matatalinong desisyon. Hakbang dalawa. Mamuhay ng simple. Si Buffett ay kilalang matipid. Kahit bilyonaryo na siya, nakatira pa rin siya sa bahay na binili niya noong nineteen fifty-eight sa halagang thirty-one thousand five hundred U S dollars. Ang susi ay gumastos ng mas mababa kaysa sa kinikita mo at ipunin ang sobra. Gumawa ng budget, subaybayan ang iyong mga gastusin at bawasan ang mga hindi kailangang gastusin. Ito ay magpapalaya ng pera na maaari mong ipuhunan at palaguin sa paglipas ng panahon. Gumamit ng mga budgeting apps upang subaybayan ang iyong mga pinansya at tukuyin ang mga lugar kung saan maaari kang magtipid. Ang maliliit na pagbabago sa iyong mga gawi sa paggastos ay maaaring magdala ng malaking ipon sa paglipas ng panahon. Pangatlong hakbang, mag-invest ng tama. Ang paraan ni Buffett sa pag-i-invest ay tungkol sa halaga. Hinahanap niya ang mga undervalued na kumpanya na may malakas na pundasyon. Para sa mga baguhan, ang pag-i-invest sa low-cost index funds ay magandang simula. Ang mga pondo na ito ay nag-aalok ng diversification at mas mababa ang risk kumpara sa pagpili ng individual na stocks. Ang mga platform tulad ng Vanguard, Fidelity o kahit mga apps tulad ng Robinhood at Acorns ay nagpapadali para sa kahit sino na nagsisimula sa pag-i-invest. Kahit maliit lang ang puhunan, mas maaga kang magsimula, mas makikinabang ka sa compound interest. Pang-apat na hakbang, iwasan ang utang. Ang mataas na interest ng utang tulad ng credit card debt ay mabilis na makakasira sa iyong kayamanan. Payo ni Buffett, iwasan ang utang hanggat maaari, mag-focus sa pagbabayad ng mga existing na utang. Ito ay magpapalaya ng mas maraming pera para sa pag-i-invest at pag-iipon. Isaalang-alang ang mga strategies tulad ng debt snowball o debt avalanche methods upang mabisang harapin ang iyong mga utang. Ang kapayapaan ng isip at kalayaang pinansyal na makakakuha mo mula sa pagiging walang utang ay napakahalaga. Panglimang hakbang, magkaroon ng pasensya at disiplina. Ang pagbuo ng kayamanan ay hindi nangyayari magdamag. Ang tagumpay ni Buffett ay resulta ng consistent at disiplinadong pag-invest sa loob ng mga dekada. Sundin ang iyong plano, manatiling informed at iwasan ang tukso na gumawa ng impulsive na desisyon sa pinansya.
Tandaan, ang stock market ay may mga pagtaas at pagbaba, pero ang pasensya at disiplina ang tutulong sa iyo na malagpasan ang volatility at magtagumpay sa pangmatagalan.
Wow!
At narito ang limang hakbang mula kay Warren Buffett na maaaring magbago ng iyong estado sa buhay sa loob ng anim na buwan. Magsimulang mag-aral, mamuhay ng simple, mag-invest ng tama, iwasan ng utang at manatiling may pasensya at disiplina. Ang mga prinsipyong ito ay malaki ang maitutulong sa iyong pinansyal na buhay. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, siguraduhin mag-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell para hindi mo ma-miss ang mga susunod naming videos. I-comment mo rin ang tips na nag-work para sa iyo. O kung may mga tanong ka, maraming salamat sa panonood at magkita-kita tayo muli sa susunod na video. Ingat kayong lahat.